Ikaw na mag-agis.
Sana talo.
Oo, di mo, di mo ulit, di mo ulit.
So, Gago.
Oo, di tao!
Nagbabalot pa.
Totos coin tayo, mag-toss coin. Doon tayo sa may Tiangge, tay tay. Magkano pre?
Go, kata!
two forty? O, bibigyan kita ng magandang laban. two thirty, two fifty.
Ah.
two forty, two thirty, toss coin, ano? Toss coin, toss coin. two thirty, two fifty. Palag.
Pana lang, two eighty to fifty.
two eighty, two fifty, oh. Ay, hindi, malaw. Ako dun, nadali mo ako na.
Kahit saan doon, laban talaga ako doon.
Oo. Ah. Ha?
Oy, oy, bakit ka uwi?
Gawin natin two sixty, two thirty. Ano? Toss coin, ano?
Ano, Toy? Toy!
two sixty, two thirty.
two sixty to thirty daw.
Ayaw. Ayaw, ayaw mo, ayaw. Ayaw, ayaw, ayaw lumaban, ayaw lumaban.
Okay, laban!
Ay,
Ayaw eh.
Ano ba yun?
laban na.
two sixty, two thirty.
Ano?
two sixty, two thirty.
two sixty to forty laban.
Sampu lang. Ganun din yun eh.
O, sampu lang.
Eh nga tawad ko sa kanya eh. Ang presyo sa akin, two forty.
O kaya nga, yun na rin mo matatanggap mo sa akin, ano, laban.
two sixty.
two forty.
O gawin natin. O ano lang.
Kasi basta hindi siya magiging two fifty.
two thirty.
Sampu lang kasi magkano na tubo ko dyan eh.
Ah, hindi. Gawin natin, two thirty, two seventy. O ano? Ano?
Ay, sige din.
two thirty, two seventy.
Tos. Oh, toss coin.
Oh, yan, yan, yan. Din, din, din. Oh.
Ibon ako, ibon.
Ano?
Anong ibon?
Ano ba?
Head or likod?
two seventy, no?
Oo, oh, two seventy.
Yan, two seventy, two thirty.
Oo.
Oh, ano ka? Head o ibon? Tao ibon, yan. Tao ibon, yan. Ikaw na mag-agis.
Sana talo.
Oo, di mo, di mo ulit, di mo ulit.
So, Gago.
Oo, di tao!
Hindi mo na.
Oo, naka. Tol, smart lang ha.
Pero kung nanalo tayo, forty yun.
Oo, kaya nga, oh, diba? Kaya. two thirty, two thirty, two thirty.
Ay.
Tatawad tayo ng ano, sampu. <laughs> Sampu din, no? Yun, thank you, Don. <laughs> two thirty. Ay, two thirty.
Ang gaganda guys. Guys, nandito tayo sa Tiangge. Ang ganda rito mamili. Ang gaganda. Ano ang likod ko?